Kumusta mga brad? Pag-usapan natin ang ginawang pagbisita ni Pangulong Bongbong Marcos sa China. Ano magiging epekto ng pagharap ng dalawang lider ng bansang ito patungkol sa tensyon na pinagtatalunang teritoryo sa West Philippine Sea? Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga kwento at trivia na gaya nito. Let's go! Noong January 3, 2023, si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay nagtungo sa bansang China para sa state visit. Dumating siya sa Beijing ng alas 6 ng gabi. Ito ang kauna-unahang bilateral visit ng Pangulong Marcos Jr. para sa non-ASEAN country mula nung naging presidente ito. Ito rin ang kauna-unahang presidential foreign trip niya ngayong taong 2023. Kasama ng Pangulo ang First Lady Liza Marcos para sa 3 days visit kasama ang iba pang Philippine delegation na binubuo nina former President Gloria Macapagal Arroyo, House Speaker Ferdinand Martin Romualdez at iba pang legislators at cabinet members. Mainit na winelcome ang Pangulo sa Beijing Capital International Airport sa pangunguna ni Chinese Minister of Agriculture and Rural Affairs na si Tan Renjian. Kinabukasan January 4, 2023, ang Pangulong Bongbong Marcos ay naipag-meeting naman kay Lu Zhanshu, ang chairman ng Standing Committee ng National People's Congress na naganap sa Great Hall of the People, Beijing, China. Ang National People's Congress ay kaparehas ng Philippine Legislature dito sa Pilipinas. Sa welcome statement ni Pangulong Bongbong Marcos, hinighlight niya ang pagiging malapit at pagkakaroon ng magandang relasyon ng dalawang bansa na nagsimula pa bago pa mabuo ang diplomatic relations ng dalawang bansa 47 years ago, at asahan daw na magpapatuloy pang magandang relasyong ito habang nagsisimulang muli ng bagong areas of engagement sa kasalukuyang post-pandemic economy recovery. Naniniwala rin ng Pangulo na sa kanyang state visit sa China ay makakapagbukas ito ng maraming oportunidad para mas mapaganda pa ang relasyon ng dalawang bansa tungo sa strategic partnership at mapalakas ang kooperasyon ng bawat bansa tulad ng infrastructure, tourism, trade at people-to-people ties. Matapos yun, sa kaparehas na araw, naipagpulong naman ng Pangulo kay Premier Li Keqiang. Ito ang pangalawang beses na makapagharap ang dalawang lider. Una silang nagkita sa Cambodia sa naganap na 25th ASEAN-China Summit for the 40th and 41st ASEAN Summits and Related Summits noong November 2022.
Sa opening remarks ng Presidente Bongbong Marcos, nabanggit niya na isang pribilehiyo na maging kauna-unang foreign leader na naimbitahan ng China na bumisita para sa taong 2023. Ramdam niya ang responsibilidad na pagtibayin ng espesyal na ugnayan ng dalawang bansa. Kaya espesyal ang magiging parte niya rito na makapaglatag ng pundasyon sa magandang relasyon na meron sa Pilipinas at China. Lalo na't nakasama pa siya sa kanyang ina na si former First Lady Imelda Marcos nung bata pa siya, nung bumisita ito sa China noong 1974. Ito yung panahon bago opisyal na maitatag ang diplomatic ties ng kanyang amang si late President Ferdinand E. Marcos Sr. Nagkaroon din siya ng bilateral meeting kay President Xi Jinping.
Mr. President, this is your first visit to China since taking office. It's also your first official visit outside of ASEAN. You're also the first foreign leader that we receive here in China this year. All of these speak volumes about the closeness of China-Philippines relations. It also shows that our two sides both have an important position in each other's diplomatic agenda.
State visit that I have done. I am very gratified for your remembrances of even my little part that I played in the opening of relations between China and the Philippines. It has now become my responsibility, but certainly my privilege, to be able to continue on that legacy, to continue to promote the friendship between China and the Philippines.
Matapos yun, nagkapirmahan na ng bilateral agreements sa pagitan ng Pilipinas at China na nagre-represent ng kooperasyon sa trade investments, sa agrikultura, renewable energy, infrastructure, development cooperation, people-to-people ties, at maritime security cooperation. Katunayan, isa sa agreements na kabilang dito ay ang pag-i-import ng China ng durian sa ating bansa at possible investment sa durian producing regions ng Mindanao. Ang dalawang bansa ay nag-renew ng agreement patungkol sa partisipasyon ng Pilipinas sa Belt and Road Initiative of China na nagko-complement sa infrastructure program ng Marcos administration. Para naman maiwasan ang miscalculations at miscommunication sa West Philippine Sea, ang Department of Foreign Affairs Secretary na si Enrique Manalo at Foreign Minister ng China na si Wang Yi ay pumirma ng agreement na mag-establish ng direktang komunikasyon sa pagitan ng foreign ministries ng dalawang bansa.
Ang Memorandum of Understanding naman pagdating sa digital cooperation ay nakafocus sa exchange of best practices, capacity building on digital connectivity, at data emerging technologies na nakatoka kay DTI Secretary Alfredo Pascual at sa kanyang counterpart. Pagdating naman sa turismo, para maboost ang sektor ng tourism sa Pilipinas sa kasalukuyang post-pandemic economy, ang pinirmahang Implementation Program of the Memorandum of Understanding on Tourism Cooperation ay inaasahan na mas maraming mga turistang Chinese ang bibisita sa bansa at gayon din ang mga Pilipino sa China. Katunayan, noong taong 2019, ang China ang pumapangalawa sa pinakamalaking source of foreign tourists ng Pilipinas na umabot ng halos 1.8 milyon na Chinese ang bumisita sa bansa sa taong yun. Sa huling araw naman ng state visit ng Pangulong Bongbong Marcos sa China, January 5, 2023, ay nagpatuloy ang kanyang roundtable meetings kasama ang mga negosyanteng Chinese. Ito yung mga Chinese companies na nasa renewable energy sector.
President Xi and I also had an in-depth and frank discussion on the West Philippine Sea issue. We took note of our growing maturity of this bilateral relationship. This bilateral relationship which now allows both sides to manage differences in the West Philippine Sea so as to not allow it to hinder the rest of our fruitful engagements and multifaceted cooperation. I emphasized to President Xi how my administration intends to pursue an independent foreign policy, that we are more than willing to cooperate whenever possible in the pursuit of regional peace and our two countries' national interests. We agreed that maritime issues between the two countries do not comprise the entirety of our relations, but we acknowledge as well that they remain a significant concern and priority for the Philippines and for the region. To avoid possible misunderstanding and miscalculation, we agreed to establish direct communication lines at various levels up to the highest level. I therefore welcome the signing of an agreement between our foreign ministries in this regard and directed our agencies to revitalize existing bilateral mechanisms to promote further mutual trust and confidence in each other.